Ayan, makatambay tayo rito. Libot-libot muna tayo. Ayan. Sticker. Hindi ko alam kung anong meron eh. Poncho. Oh, meron din dito mga cards. Meron din dito mga cards, malamang. Malamang may mga cards din dito. Tingin-tingin tayo. Natin kung may mga cards. Famous for Mickey. Wow, ano? Ganda, no?
Parang anime, anime. Wala yung target natin. Cards? Wala siguro mga cards dito. So, parang printed printed ata yung nangyari. Last creation ng mga design. So, ito lang. Baba ko na. Yan yung pangalan ng store. Try nyo kaya to. So, yung mga nagagathering dyan, oh. Meron ng Pinoy version. Try nyo rin to, oh. Mas mura to kaysa sa ano, booster pack ng original. <laughs> Tingnan mo naman, oh. Ang galing. Wala lang akong budget, eh. Gusto ko sana bumili. Ang problema. Ate. Idol, magkano each?
Ah, yung singles 50.
50 nga daw.
Oo. Tapos yung packs is 200.
200. Sa isang pack natin, magkano sa ilang piraso yan?
Lima.
5?
Kasi yung laman niya kung ano yung nasa likod.
Asa. Ah, ito yung pinakalaman niya.
Yes po. Hindi siya random.
Hindi pala siya random. Bali dito makikita na kung ano yung nasa loob. Ay, ayos ah. Galing. <laughs> Ito ang sarili natin. Oh. Punta lang kayo dyan. Ang galing. Wala lang budget eh. Sayang.
Dahil doon, binalikan natin si Kuya, si Idol. Yan. So, pinagbigyan tayo doon sa price. Nakuha natin yung Tambay Gathering. Ngayon nyo, oh. Meron pa silang page, mga tropa pips. Palike naman ito kasi ayos talaga yung ano nila. At magkakaroon tayo ng unboxing video nito, mga tropa pips. Tamo, nasa Robinson ako. Pauwi na ako nito ngayon mga tropa. So, i-unbox natin to. Tingnan natin kung anong mangyari dito. Pero goods ah. Pero curious talaga ako rito sa cards na to eh. Kaya kumuha ako eh. So, stay tuned at simulan natin yung pag-unbox nito. Baka bukas. Basta i-unbox natin to. Waiting na lang doon sa mga ano, sa video natin dito sa Facebook natin. So, salamat sa panonood. Unbox natin to. Oh, don't forget to follow to. Yan, follow niyo yan mga tropa pips. Yan. So, mga katropa is ngayon ay susubukan natin mag-unwrap ng Tambay The Gathering. Yan. Ayan yun na natin nung gabi. And then, nakuha na natin siya rito kay Kapitan Tambay. Yan. Kung gusto nyong bumili rin dyan ng ganton, mga item na to, meron yan sila. At hanggang Sunday pa yung ano nila eh, yung kanilang pwesto sa Robinsons Galleria. Try nyong pumunta doon. Yan. So, eto na. Subukan na natin i-unwrap tong ano to. Yan. So, eto yung kanilang calling card. Yan. So, eto yung binigay nila sa akin. Yan. Papalo na lang mga tropa pips. Yan. So, eto na. Simulan na natin. Meron tayo rito dalawang pack ng Tambay The Gathering. Local version to mga tropa pips. Yan. Siyempre, buhay tambay eh. Yan. So, eto, kung mapapansin nyo, nandito yung list ng mga cards na laman daw neto. Ayun ang pagkakasabi sa video, ay sa ano, yung tinatanong ko kay bossing natin. Yan. So, eto yung ano niya, lahat ng list ng card na nasa loob. Meron din sila rito barcode and yung mismong Facebook page nila. Palike na lang mga tropa pips. Yan. So, lapit natin mabuti kung ano yung mga laman. So, ayun yung mga laman mga tropa pips. Meron na tayo kagad idea kung ano yung laman nito. So, unwrap na natin. Paano ba ito i-unwrap? Hindi ko rin alam mga tropa pips. Pero, sige. Try natin i-unwrap.
Dito ata. Ayun. Ayan, kung mapapansin nyo, oh, talagang <laughs> locally lang talaga. Pero astig kasi <laughs> merong gantong rack. Merong version ng The Magic Gathering, which is na binibenta natin dito sa Facebook natin. Ayan. Don't forget, tingnan mo niyo naman, oh. Grabe. <laughs> Gayang-gaya yung ano, yung original. Sa pangalan lang talaga, oh, nagkatalo. So, ayan natin, tignan natin ko yung ano, ang ganda pa ng ano, oh. Madami-dami pa yung ating kamay. Yan. So, eto, tignan natin. Yan. So, eto yung number 1 card dito sa list na to. Mapapansin nyo, yan. Ayan yung nasa list natin. Ayan yung number 1 card dito sa pack natin. So, natin, Elf Warrior, Plantito, Sus, Mariosep yan. Mga plantito. Baka trip nyo. Yan. Lagay natin dito. Lagay lang natin mga tropa pips. And yung pack niya. And then, zombie. Oh, tingnan mo. Token creature. <laughs> Meron din pala rito, token creature, mga tropa pips. Yan. So, eto. Token artifact creature naman. Construct. Construct. Yan, danger, oh. At meron din sila, oh. Magkano arawan sa kabila. Ayun ang mga tanungan. So, eto yung pangatlo nating card. And then, eto. Sumunod. Blood. <laughs> Oh. Token artifact. Blood. Yung sa tuhog-tuhog. Mga barbecue. Yan. So, isaw. Ay, ano pala. Blood pala yan. Dugo. Yan. Oh, don't forget, ha. Don't forget, mga tropa pips. Yan. So, ito yung last natin. Clue. Token artifact. Clue. Oh, sacrifice this artifact. Draw a card. Kalaban ng bayad. Yes. <laughs> Mga tips. Yan. So, ito yung laman ng isang pack na binuksan natin mga tropa pips. And then, magne-next tayo ulit ng isang pack. Ay na. Sulit. <laughs> Astig na ito eh, no? Yan. Astig na itong ano, cards na to. Kaya naman talaga na ano eh. Napakuha tayo ng wala sa oras. Yan. So, tignan naman natin na itong sumunod na pack. Ay, so, napakaganda rin. Ito pa rin yung list ng mga cards sa loob. And then, ito pa rin yung kanilang barcode and the Facebook page, mga tropa pips. Yes!
Yes, sir! Tignan mo naman yan. Astig. 5. Nakalagay rin dito, naka-indicate dito rin kung ilang cards yung nasa pack natin. So, buksan natin ulit. Yan, dito lang siya ni ano. Medyo makapal na ano parang maganda yung ano, yung pagkaka-print ng ano, ng pack niya na to. Mukha siyang ano, alam niyo yung sa ano, yung papel sa, ano ba to? Sa, wait, nakalimutan ko na tuloy. Yun, yung sa ano, yung sa mga picture, parang ganito, pero medyo manipis to ng onti doon. Kasi yun, may kapal. Yan. <laughs> Ayan yung pack. Lagay natin dito para makita nyo rin. Yan. Lumuga yung ating ano eh. Yan. So, ito yung likuran. Uy, may damage. Pero goods lang yan. Factory damage yung mga ganyan. Ay, naku. Factory damage yung mga tropa pips. Yan. So, syempre, ang unang-una dyan. Oh, nakarambol na pala kagad to. Oh. Phyrexian Worm. Ito ata yung tinutukoy nila. Lifelink. Manatili po tayo sa likod ng dilaw na tayo. Sa MRT. <laughs> Sa MRT to mga tropa pips. Yan. Taas lang natin. Yan. Taas lang natin. Then ito yung card natin. So next. Ganun pa rin. Phyrexian Worm pa rin. Death Touch. Huwag magtulakan. Lahat makakasakay. Yes. So, lahat ito is nakaano sa MRT o LRT. Uy, pilot. Si Manong Driver. Oh, this creature cruise vehicle has thought its power were too greater. Oh, ibig sabihin, malakas-lakas to si pilot. Manong Driver. Yan. Manong Driver in the house. Yan. So, taas na kailangan natin ito. Kasi mawawala yung ano eh. Yan. So, ayan na. And the vampire. Oh. Huwag kang mabahala. May nagbabantay sa dilim. Nag-aabang sa sulok at may hawak na patalim. <laughs> Lando, ikaw ba yan, Lando? So, related to sa kanta ni Lando, mga tropa pips.
And the last, Merfolk. Token creature na naman again, mga tropa pips. Talagang related na related talaga to sa ano eh. Gayang-gaya niya yung sa Magic Gathering. Yan. Kung familiar kayo sa Magic Gathering, kuwang-kuha niya yung team, yung likod, yung mismong likod. Yan. So, likod. Sa pack naman kasi plastic yun na may kulay-kulay. And eto is parang yung sa photo paper pero medyo mas manipis to itong ano niya, box niya. And ayun, may card tayo dito na galing sa kanila. Yan. Sulit, pwedeng pang collection to mga tropa pips. Yan. Oh, pa-like and share mga tropa pips if nagustuhan nyo tong unwrap natin ng Tambay The Gathering. Yan. Salamat sa panonood mga tropa pips. Yan.